Hi guys! Welcome back to our YouTube vlog. Ayan, magandang hapon, magandang umaga, all over the world. Ayan, kagigising ko lang kasi dumating ako ng 3 o'clock galing sa aming work seminar. It's around 7:37 like that. Kami nag-umpisa. Ako ay nakakulot <laughs> ngayon. Parang nape-perfect ko na yung magkulot. I'm so nag-i-enjoy na ako. Kasi kagabi, naligo na ako ng buhok ko, naligo na ako ng maayos, at kanina naligo pa rin ako ng katawan ko para presko ako. And dahil first day of menstruation ko, hindi talaga ako naliligo ng buhok, kundi konting hot bath at linis lang. Talagang pamahiin ko yan since nagkaroon ako ng menstruation. I don't know sa iba kung anong ginagawa nila kasi ayokong sumakit yung ulo ko, puson ko. But actually, sumakit yung puson ko kanina. At dahil tayo magtatrabaho, I need to take a pain reliever para hindi ma-distract yung araw ko. But actually, yung pain reliever lang naman, ilang oras lang. But it's okay kasi nung pag-uwi ko, bawi naman tayo ng almost 2 hours or 3 hours na tulog. It's okay. Napagpahinga mo pa rin ang sarili mo. Yun nga yung like kong sinasabi in my other vlog na if you work hard din talaga and if you have time, a lot of time to sleep, to eat, to rest, gawin yan para mas maduktungan pa natin lahat ng gusto nating gawin, di ba? Yung top priority pa rin natin ay alagaan ang ating sarili. So, yun naman, dahil nga ako ay nag-vlog, dahil mag-start na ako ngayon mag-Christmas decoration! I'm so excited! Bukas, magpa-first decorations ako sa aking shop, sa munting shop namin, sa Urban Market, sa DenzDing Pink Closet. And, konti lang naman kasi maliit lang naman yung tindahan namin. And dito sa bahay, lahat ng mga sponsors ay dumating na at wish ng asawa ko magkaroon kami ng Blue Christmas dahil favorite color na yon. So ngayon, sabi ko, so pagbigyan because this is my second time na mag-Christmas dito sa Amerika. Actually, ika 3 years ko na dito sa Amerika pero last year nga, sa Pilipinas tayo nag-Christmas. So this time, I'm so happy kasi dito ma din mag-Christmas yung mother-in-law ko at si Tita Nene. Kaya sabi namin, general cleaning tayo, mag-decorate tayo ng konti para naman ma-feel natin yung Christmas this year at hindi tayo maka-feel ng homesick. Yun. So, dahil dumating na yung mga iba, at talagang very happy siya kasi gusto niya talaga ay kulay blue. Pupunta tayo ngayon sa mga simpleng mumurahin dito sa Amerika na nabibili ng mga decorations. Hindi naman natin kailangan mamahalin lahat para maging maganda yung decorations natin. Kasi Parang dati kasi ay nag-vlog din ako ilang 2 times or ika 3 times ko na yung magbablog na kung paano ako mag-decorations ng Christmas tree. Although, humingi na ako ng advice sa mami ko at saka sa mga Instagram or Pinterest. Hindi naman ako ganun ka-perfect para mag-decorations at kagandahan. But for me, gusto ko mapasaya lagi ang aking asawa. Sayang lang walang aming anak. Kaya last year bumawi ako kahit hindi ganun kaganda yung Christmas tree namin. Pinush namin at ilagay namin ng mga regalo para naman ma-enjoy ng anak ko ang Christmas. But this year, nag-usap na kami ni Mami, papagandahin niya yung bahay, may ilan siyang in order for Christmas para ma-enjoy din ng anak ko ang Christmas. Kasi alam mo naman, kahit dalaga na yung anak ko ay baby-baby namin yon. Kaya, at saka talaga naman ang Christmas ay para sa mga bata. And dahil wala kaming baby dito at baby ko si Sweetie, so pasayahin natin siya at ibigay natin yung best for Christmas. This year, gusto ko lang din medyo masyadong simple lang at kung makakita tayo ng magagandang decoration mamaya at pasok sa ating budget, ay why not bilhin natin, ano? Hindi naman kailangan tayong magpakagastos. Ako kasi may nakasulat ako kung ano mga dapat bilhin para budget lang ito. At yun nga, pagkatapos ko naman kasi ng decoration, ito naman inaayos ko ng pack at ito'y binibenta ko sa pasabay. So most of my friends from the Philippines, nagagandahan ng decoration ko, nakaka-appreciate. Most of the time, sila ang bumibili. Kaya thank you so much. Last year, ang Christmas tree ko dito sa Amerika, ito yung pictures, ginaya ko yung typical Christmas tree ginagawa ng mami ko or kinalakihan ko sa Pilipinas. So ngayon naman, first time ko na magkakaroon ng Blue Christmas and dark blue pa siya ha. So ang hirap talagang hanapin. But anyway, pagbigyan natin si Sweetie and ngayon nakapag full charge na ako. Full charge. At yung asawa ko ay on the way na, labas na siya ng office. Pipick upin niya ako para pumunta tayo sa 99 shop or sa mga ibang shop na pwede nating bilhan ng mga blue decorations. Magpakahirap tayong maghanap. Let's go guys!
Guys, welcome back to our YouTube channel. Nandito na tayo sa 99 at kukunti pa lang din pala yung mga Christmas decors nila. Actually, eto na. Ayan. And ang cute nito. Gusto ko siyang bilhin. Ang cute niya. Oh, Merry Christmas! Ayan yung mga Santa Claus. Actually, bibili ako ng Santa Claus kasi uuwi ko yan sa Pilipinas for next year. At bibili lang ako ng pan-decorations para sa shop. And baka sa susunod na yung sa bahay namin. So, ang cute niya. Ang dami niya. Ayan. Kita ko sa inyo.
Guys, nakabili na ako ng pang-Christmas decor, but actually sa Pilipinas to. Binilhan ko si Mami ng ganito. And ito. Kasi I have to na. And yung wish ng Poinsettia. And I buy for Christmas decorations naman sa aming shop. So, hindi pa masyadong mas madami dito. Parang dun sa isang 99 mas madami sa amin. Kaya bibisita rin tayo dun. But I'm so happy kasi talagang parang feel na feel ko ng Pasko talaga. Ang ganda, ang saya mag-decor. So, samahan niyo ako at baka punta ako sa another shop at titingin pa tayo ng some of decors natin. Naman tayo sa, ano to? Five Below. Ayan naman ang mga decorations niya, diba? Konti lang yung decorations nila, but I'm so happy kasi nakahanap ako ng pink na reindeer. Oh, diba? So, may pink siya. Kasi lahat ng binili ko ngayon para kay mommy, dagdag lang. At saka para sa shop namin, sa DenzPink Closet, para ma-feel naman natin na early November ay Christmas na. O, diba? Ang ganda. So, pakita ko sa inyo. Daming maganda, guys, na mga pang-Christmas. I'm so excited to do this and to decorate ang ating shop. Guys, welcome back to our YouTube channel. And today, kaduksong po ito ng mga times na nag-vlog tayo, na pumunta tayo sa mga iba't ibang shop para maghanap po tayo ng Christmas decoration para po i-decorate ito sa loob ng aming maliit na bahay. Ngayon pong Christmas 2023 dito po sa Amerika. And I think this is my third time na ipupush ko at kakayanin ko na mag-decorate sa loob ng aming bahay. Dahil alam niyo naman, hindi ko masasabing perfect at ganun kaganda yung decorate ko. Pero pinupush ko ang Christmas kasi talagang favorite holiday ko ang Pasko. At dahil nga po malayo tayo sa ating pamilya, sa ating anak, na talagang siya talaga yung pinaghahandaan ko for Christmas, sa mga gifts, sa decoration, sa mga damit. Talagang matagal pa lang yan ay talagang pinag-iipunan ko na kasi nung bata ako, ganun din ang mommy at daddy ko. So, but this day, happy naman ako kasi
Si Mami ang talagang bahala sa aming anak. Kahit medyo dalaga na siya, i-push pa rin natin dahil nga ang Christmas ay para sa mga bata. Dahil nga po ngayong Christmas ay wala akong <laughs> bata sa loob ng bahay, ay nag-request po ang asawa ko na mag-dark blue Christmas kami. Isipin nyo naman po, siya talaga yung naghanap sa online ng mga panglagay ng upuan na yan, ano. So, pinag-combine na lang namin yung dark blue and white. So, ayan. Then, tamang-tama nakahanap kami ng dark na para siyang, hindi naman siya kumot na makapal or something. So, pag nanonood kasi kami dito, medyo malamig. So, pwede tayo magkumot-kumot siya ever. And, thanks God din sa Target. Nakahanap tayo ng mga ganyang decoration. Sa 99 cents din, na budget din natin yan. Magaganda rin naman. Hindi naman ganun katsaka. And hindi naman natin kailangan magpakagastos ng bonggang-bongga para lang ma-spend or masabi natin magandang-maganda yung dekorasyon natin. Nasa pagde-decorate yan, sa pag-aaral, sa pag-search, from Instagram, Pinterest, or sa mga advice ang sino man, ay pagsamasamahin nyo at kalalabasan lang yan ay maganda din. Then after that, nakabili rin ako sa 99 cents na mga ganito. And then, syempre, kasama ko ang aking asawa. In-approve na yan kasi favorite color nga niya yan. Nagandahan siya sa mga bells kasi nga madalang kaming mag-decorate ng ganyan. So, sabi ko, sige, itry natin. I-mix and match natin ang silver at saka blue. Natatandaan ko, nung last week, nung pumunta kami sa 99, so nasa cart na namin yan. Sabi nung isang, I think puti siya, pero I think ang dekorasyon niya ay puros red kasi may mga anak siya. So, alam mo naman pa kapag red, alam ng mga batang Santa Claus yan, Pasko talaga yan, parang ganun. So, nakita niya yung kulay ko. Tapos sabi niya, you have children dito? Sabi ko, wala, nasa Pilipinas. But tradition talaga namin na ngayon nagkaroon kami ng bahay, gusto talaga namin talaga na may decorations for Christmas or spirit of Christmas, lalo na nasanay tayong lumaking ganyan. Kahit simple lang, idaos talaga natin, diba? Pagbigyan natin. So, sabi niya sa akin, ang ganda ng kulay mo. Sabi niya, magiging perfect yan. So, sabi ko, talaga? Parang may bumulong na, naku ha, nanalo yung asawa ko kasi talagang sinabi nga yung mga minix and match naming decoration ay magiging maganda daw sa loob ng bahay namin. So, nakakatuwa lang dahil may mga tao talagang ano, yung mga nagpo-plan ka ng decoration, ay naa-appreciate nila. So, ikaw naman, Ano na, naa-up ka na parang gawin ito, subukan ito. Sabi ko nga sa inyo, kung hindi nyo susubukan, hindi nyo malalaman yung resulta. And, kumbaga kung hindi naman magandang kakaresultahan ng blue, syempre, di ba, iba't iba naman tayo ng opinion. And for me naman, I think sa mga gagawin namin, magiging maganda to. Kasi ito ay para sa aming mag-asawa, and especially, darating din ang aming mother-in-law at Tita Nini, dito sila magpapasko. Kaya simplihan natin yung bahay para magkaroon naman ng spirit of Christmas na hindi naman tayo ma-feel homesick sa Pilipinas, di ba? So, I think start ko na dahil kanina nilagay na ng asawa ko yung Christmas tree and yung Christmas light namin automatic meron na dyan. Chinek na namin, wala namang punde. Tapos nilinis-linis namin ng konti para naman alive-alive siya kasi almost 11 months din siyang nasa stock room namin. So, ayan. Maganda naman siya. And sa aming kitchen naman, para makikita nyo, hindi na ako masyadong naglagay ng blue. Pakita ko sa inyo. Pero magtutour naman tayo pagkatapos. So, kulay blue rin siya, pero ilagay ko Santa Claus. Alam mo, may touch pa rin for Christmas palagi yung si Santa, diba? So, dahil nga sa daming nagregalo sa akin ng mga pinggan, kutsara, ganyan, hindi ko na alam kasi wala kaming extra cabinet dito. Dahil sabi ko nga sa inyo sa mga first vlog ko ay tuwing pumupunta ako ng Korea, dun sa tinitirhan ko talaga is open cabinet siya. So, tamang-tama naman sa Amazon ay may ganito. So, niregaluhan ako ng asawa ko ng ganyan. Matibay naman siya. At saka, tinibayan ko <laughs> naman yung pagkakalagay. Ayan. So, my God, parang 2 years pa lang sa dami nagregalo. Yung iba naman nabili ko for sale. Hanggang dumami na siya. At may iba nakaka-appreciate, may iba namang hindi. Iba't iba niya naman tayo ng dekorasyon at opinion kung paano tayo mag-ayos ng bahay. Pero for me, eto na lang siya. Siguro kung talagang magkakaroon na kami ng space at sariling malaking, alam mo yung space na malaki at saka okay na kitchen. So, okay magdagdag. But this time, okay na to. Enjoy na ako. And I think may nagpaparinig na naman sa amin sa Christmas na kitchen na naman stuff yung ireregalo sa amin. Parang for me, ay, saan ko na naman to ilalagay? But thankful lang din sa mga taong nagmamahal at mga nakakaalala nagre-regalo sa akin. Kasi alam nila na kahit sa Pilipinas, mahilig talaga kami mag-collect, mag-decorations, and i-mix and match nyo lang para hindi na masyadong masakit sa mata or parang magulong tingnan, di ba? Siyempre yung iba hindi naman nakaka-appreciate. Hindi mo naman sila pwedeng i-please na ma-appreciate yung decoration mo. But iba't iba nga tayo how to handle and decorate sa loob ng ating bahay, di ba? So, yan po. Kung
May Christmas, meron Santa Claus. Sa Suni, papakita ko pa rin. Dito sa dining namin, wala pa ako masyadong final. Very smooth lang yan. Ayan, typical dining. Pero may Christmas touch of decoration. And ito pa yung minamaganda namin, yung nagkaroon kami ng Belen. Nakahanap kami. Alam mo, last year pa namin gusto magkaroon ng Belen ni Sweetie. Kaya lang sa Pilipinas kami nagpasko, hindi dito sa Amerika. So, nung nakakita kami ng ganito, binili talaga namin. And plano namin, pagka-church namin, ipababless namin to. So, this side, hindi ko pa masyadong nade-decorate kasi hinihintay pa namin yung long mantle at sa online na naman namin in order kasi nga wala kaming makita talaga. Puros cream red. Kahit dito sa dining namin, nilagay ko na lang talaga ay simpleng may touch of ano to, yung sa ano to, red and cream. Kasi parang simple na lang dyan. Kasi for sure maglalagay kami ng food dyan sa Pasko, di ba? Buhay na lang sa pagkain, di ba? Ayan lang naman, mag-start na tayo. Very simple lang yung bahay namin and I think more of decoration na kaya wag na natin masyadong kadamihan. Very smooth na lang. I-focus na lang natin kay Christmas tree, punuin natin ng gift, and enjoy for the holiday na lang tayo. So, samahan niyo ako na mag-decorate na. So, mag-decorate na tayo. Siguro dito ko kaya ilalagay. Ayan. So, mag-start na tayo mag-decorate para makita natin kung ano pa yung mga kulang sa ating Christmas tree. Kinakabahan ako. Hindi ko alam kung anong uunahin kong i-decorate. Alam mo, talagang lagi ako nag-a-advise or na-advise sa mami ko. Kasi alam ko talaga na may mga tradition na siyang ginagawa. Simula at lumaki-laki ako, talagang siya talaga ang nag-aasikaso sa aming bahay. At for 2 years ko dito sa Amerika, nangangapa ako. Hindi ko masasabing perfect at ganun kaganda yung decoration ko. Pero I'm so thankful kasi every year, may nakaka-appreciate, may gustong umarbor ng decorations namin. So, thank you, thank you so much talaga. At nakakataba ng puso. But this color blue naming decoration, this is my first time, pero itatry natin yung best natin. Kaya comment down below kung may mga ideas pa kayo na pwede yung i-share sa akin at pwede natin idagdag sa munting bahay namin to celebrate 2023 Christmas, diba? So, umpisahan ko na siya and mag-start na tayo. Di ko alam kung ano umpisahan ko dito. So, try natin.
Grabe, kinakabahan ako mag-decorate. Siguro balikan ko kayo para mas makapag-focus ako mag-decorate. At kapag okay na siya, ay ipapasilip ko sa inyo guys, okay? Guys, ayan, tapos na tayo mag-decor pero hindi pa siya final. Baka tomorrow ay pagka-close ng vlog natin ay mai-final ko na siya kasi kulang pa din yung mga blue and silver or gagawin kong dark ball na blue na lang siya. But actually, ang hirap pala yung maganyang mga malalaking decor. But for me, I love it. Maganda pala din talaga ang kulay blue. And nag-combine na rin sa aming mini salas. Ayan. Very minimalist lang siya na may spirit of Christmas ngayong 2023. And siguro pupunuin ko pa siya. And tomorrow, balikan ko kayo para sa final Christmas tree natin. At makapag konting tour na rin tayo sa mga Christmas decor ko ngayong 2023. Ang saya lang kasing tingnan dahil first time ko na nag-silver and blue and talagang sinearch namin yan. And this is my favorite, favorite color to talaga ng husband ko. And next naman siguro yung bilhin namin, aayusin namin a very simple of symbol talaga ng Christmas, yung bilhin na yan. It's very important talaga. And natuwa naman ako kasi maganda yung kinalabasan. Minix and match ko na lang talaga siya. I think sa Pinterest ko to nakita and finollow ko lang yung instruction niya at nakuha ko naman. But dahil nga nag-budget lang tayo, kaya tama lang yung nakalagay. But for sure, baka bukas magdagdag tayo, mag-extra budget tayo dyan. Pero yung medyo mura na lang yung kunin natin na makakadagdag ng very colorful ng blue Christmas tree natin. Ayan. So guys, balikan ko kayo tomorrow. Magpapahinga muna ako and more update again tomorrow.
Guys, welcome back to our YouTube channel, and today is the next day nung tayo ay nag-set up ng Christmas tree natin sa bahay. And pagkatapos ko nga mag-work, pinick up ako ng asawa ko dahil gusto kong dagdagan ng konti yung mga tabi kasi para maganda naman din sa pictures at pili na lang tayo ng mura para makabudget tayo. But anyway, sabi ko nga sa inyo, napakahirap maghanap ng color blue kung online ka or pupunta ka sa iba't ibang shop. But ngayon, ubos na yung kulay blue. Meron may nakita pa akong isa.
Siguro I try to mix and match para sa ganon ay maayos lang natin, matanggal lang yung bungi-bungi para pag nagpictures naman, naglagay tayo ng gift, maganda siya at presentable siya. So samahan niyo ako na maghanap para mamaya mala-set up na natin ang ating blue Christmas ngayong 2023. So guys, let's go! Pakita ko sa inyo, tingnan nyo. Isang haba yan. So pili ka na lang. 99 is a very budget na bilihan ng mga items. So for me, makakatipid ka talaga at mapapaganda mo pa yung Christmas tree or decorations mo sa bahay. So let's go guys! Tapusin na natin to para makauwi na rin tayo. Guys, welcome back to our YouTube channel. Nandito na po kami sa bahay. Actually, wala akong masyadong napamili dun. Kung hindi ilan lang, but it's okay kasi dagdag lang naman din nating ilalagay sa mga space na bungi-bungi para naman maganda at presentable siya sa pictures. But this one, I'm so happy and proud kasi yung napanood ko sa Pinterest ay nakuha ko siya kahit papano. Hindi man siya ganun ka-perfect for me, I'm so proud at maganda siya. At napagtulungan at naging bonding namin itong mag-asawa habang binibuild namin itong Blue Christmas tree for this year 2023 talaga. Kaya bumili uli ako ng isang bell. Isang bell na lang siya, pero dark blue siya. So ipinasok ko na rin siya kasi para okay lang, maganda pa rin, diba? So pagkatapos bumili na lang ako nitong dark blue ito. Ito talaga yung mga mahirap hanapin. At actually, kahit meron siya, ang bilis niyang maubos. I don't know, marami rin ba nagde-decorate talaga ng kulay blue Christmas tree o uso talaga ito sa Amerika, yung mix and match or magta-try ka talaga ng ibang decor ng Christmas tree. So, ang hindi ko pa lang talaga natatapos itong bili namin, hindi ko alam, baka sa Sunday kung makapag-church kami, makakita ako ng magandang isasama pa sa likod. At saka gusto ko talaga siyang ipa-bless bago namin siya talaga i-totally decor para naman sa ganun ay talagang blessed na blessed talaga ang first time na bili namin. So soon ko na lang siya ipapakita. But this day, ito yung binili namin. Ayan. So for sure, pasok na pasok to sa kulay ng blue Christmas tree namin. Siguro ilang balls lang yung binili ko. At I'm so excited kasi nakabili na rin ako ng Christmas gift ko para kay Mamita sa isang kaibigan ko dito sa Amerika. Kasi nga, hindi ko alam kung magla-lunch kami ng Thursday dito sa bahay para ibigay yung gift. Or parang plinano namin pagbalik na lang na may simple kaming lunch. Alam mo naman kami pag nagkita, nagkwentuhan, happy-happy na kami noon. Or baka, kasi sa Thanksgiving hindi kami magkita-kita kasi may kanya-kanya kami. And Thanksgiving talaga yun yung time para magpahinga ka dahil walang trabaho noon. So talagang parang day off yun. And it's a family day also. And hindi na siguro kami magkikita noon kasi first week of December, uuwi na siya sa Pilipinas para mag-Christmas at New Year. So, I think this week lang kami magkikita. Hanggang makauwi na siya, baka video call na lang or tawagan na lang mangyari sa amin or text. Kasi madalas ganun naman yung nangyayari sa amin pag busy kami. Totally, nag-uusap naman kami every sa isang linggo. Kasi talagang focus yan sa trabaho. Basta day off niya, hindi nakakalimutan tumawag or mag-video call at kwentuhan ko ano mga nangyari or update-update sa kanya. So, it's okay. But this Friday, magkikita kami kasi plano niya talaga magpasama sa amin sa Citadel or isang outlet mall dito sa Amerika, lalo na Thanksgiving sale or Black Friday sale. So, mamimili pa siya ng ilang gift niya na dadalhin sa Pilipinas. So, sasamahan namin siya. Baka yung totally bonding or mag-dinner. I don't know kung ano mangyayari, but I'm so excited kasi para yun yung last bonding namin before siyang umuwi ng Pilipinas. So, sulitin ang oras na yun. So, ayan. Ito yun. Ang hirap makahanap na ganitong blue. Most of the time, kailangan mo pang pumunta sa ibang shop or sa mga online para makomplete mo talaga yung ganyang Christmas tree. So, talagang dito sa Amerika, parang nasa-search ko, napanood ko, or naririnig ko, or nakakapagbigay ng advice sa akin. Dito talaga, kahit sa Pilipinas naman, nauuso na talaga yung mga malalaking bahay or ibang bahay na mahilig mag-mix and match ng ibang kulay or Christmas tree. Kasi ako, lumaki talaga akong traditional Christmas tree at yun yung red, green, yun lang, red, green, and gold and silver. Yan ang mahilig sa mami ko. So, doon lang ako umikot. Kaya yung aking kusina, hindi ko siya kinambine as a blue para naman may viral or may harang na para namang may relaxation ng pagka-dark blue. Pagdating doon, para may spirit of Christmas pa rin Santa Claus. Para kasi yung kinalakihan ko eh. So, nilagyan ko na lang ng konting decoration para mas ma-feel din natin ang Pasko. So, gusto ko munang tapusin to kasi masyado nang mahaba ang pag-prepare natin tong Christmas tree. Nilagay ko na rin yung first gift ko. First gift ni Mamita ngayong Pasko. Kaya thank you so much. I love ya. Pero sa 24 ko pa lang yan i-open. Hayaan nyo at magkakaroon tayo ng unboxing sa lahat ng gift na marireceive ko sa Christmas kasi love na love ko talaga mag-open ng gift kahit maliliit na bagay. Kahit mga cards, letter, picture, sobrang na-appreciate ko talaga yan. So, tapusin ko muna at balikan ko kayo kapag tapos na lahat. Ito na lang naman yung final, tsaka yung Belen, tsaka yung dining namin. Yung dining namin very simple na lang kasi for sure, dun kami kakain sa Christmas. Kasi wag na natin masyadong maraming dekorasyon para sa ganon. Minimalist lang ang dating, very simple lang at basta't may spirit of Christmas lang, diba? So, tapusin na muna natin siya.
Yung mga balls sa baba, cute na mga ribbon. Ayan, diba? And the balls, ayan. Yung top, wala na naman siya. Alam niyo naman kung bakit, diba? Ayan, so beautiful.
Nakadagdag pa rin yung mga balls sa baba. So pretty. Ayan. So, umpisahan na ng pag-wrap ng Christmas tree, ng mga gift. Ayan. Very simple lang. Tsaka lalagyan ko pa ito ng mga candies for Christmas. Ayan lang yung mga pillows namin. Ayan. Siyempre, meron dyang ano para pag malamig. And the curtain. Ayan. Very beautiful. And this one is the last one. Ayan. And dun sa side naman, I think tatapusin ko siya maya-maya. Pakita ko rin sa inyo. Ayan. So beautiful.